Narito po tayo sa isang bahagi ng Bundok Tilaok. Mapapansin po ninyo na ang kapaligiran ay mabato. Yan po ang mga bato na inyong nakikita. Mabato po rito sa Bundok Tilaok. Subalit, ang mga bato po na yan ay nakakatulong sa pagkontrol ng tubig na dumadaloy sa ulilang salulo. Sa kabila po ng tag-araw ay may tumutulo pa rin o bahagyang tumutulo sa ulilang salulo. Iyan po ang nagagawa ng mga bato na nakikita ninyo sa Bundok Tilaok. Sa buhay po ng tao, kapag sinabi po na mabato ang iyong buhay, ay nangangahulugan na ikaw ay naharap sa isang suliranin. Maaring mm, bahagya lamang o matinding suliranin. Kasi nga po yung bato, mabigat. Yan. Subalit, hindi po tayo dapat na malungkot. Sinasabi nga po, hindi ka bibigyan ng ating Panginoon ng isang suliranin kung hindi niya inaakala na hindi mo malalampasan. Sinasabi po na ang isang suliranin ay ang basihan ng katatagan ng isang tao. Diyan makikita na kung mabato ang iyong buhay at malalampasan mo, ay lalong tatatag ang iyong buhay. Kaya sa mga suliranin na ating nararanasan, pilitin po natin na malampasan. Katulad nga po ng mga taro leaves o taro plants, yang mga gabi. Sa kabila po ng mainit na panahon, ang tag-araw, yang mga gabi niyan ay hindi sumusuko sa init. Sa kabila na ang nais niya ay ang matubig na kapaligiran. Nilalabanan po niya ang init ng panahon. Yan po ang taro plants, ang gabi. At kung ang ating buhay po ay naharap sa isang mabato o mabigat na suliranin, hindi po tayo dapat na sumuko. Sabi nga, don't give up. Dahil ang dapat po natin gawin ay ang tumawag sa Kanya. Nakikita niya ang iyong kalungkutan, ang mga pagpatak ng luha. Tumawag ka lamang sa Kanya dahil nakikita niya at pakikinggan ka niya. Dahil kalapit lang natin, tuwi na ang ating dakilang lumikha. Kaya po ang mga bato ang magsilbing inspirasyon sa lahat. Kung may mga suliranin, harapin at laging tumawag sa dakilang lumikha. Nadarama niya, nakikita niya ang iyong suliranin. Tumawag ka lang sa Kanya at tulad nga ng sabi ko, pakikinggan ka niya dahil lagi lamang siyang kalapit natin ang dakilang lumikha. Salamat po sa katanghaliang ito.